Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa sa atin. Tayo po'y nandito sa pangalawang bahagi na walang iba ang pangangaral ng mabuting balita. Walang iba ang salita ng Diyos na kinakailangan nating pakinggan, pagnilay-nilayan, nang sa ganon ito ay maging gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon po, ang sitas ngayon ay isang pagpapaalaala sa bawat isa sa atin. Ngayon po, dako tayo dito sa pangalawang aralin. Sabi po dito sa Ebanghelyo ni Apostol San Juan, sa Kapitulo tres, versikulo twenty-two hanggang treinta y seis. Ganito po ang pagkasabi. Pagkatapos ng mga bagay na ito ay nagsiparoon si Jesus at ang kanyang mga alagad sa lupain ng Judea. At doon siya tumira na kasama nila at bumabautismo. At bumabautismo rin naman si Juan sa ilaw na malapit sa Salim, sapagkat doo'y maraming tubig, at sila'y nagsiparoon at nangabautismuhan. Sapagkat hindi pa ipinapasok sa bilangguan si Juan. Nagkaroon nga ng isang pakikipagtalo ang mga alagad ni Juan sa isang Hudyo tungkol sa paglilinis. At sila ay nagparoon kay Juan at sa kanila kanya'y sinabi, Rabi, yaong kasama mo sa dako paroon ng Jordan na binigyan mong patotoo, narito siya'y bumabautismo. At ang lahat ng mga tao ay nagsisiparoon sa kanya. Sumagot si Juan at sinabi, hindi makatatanggap ng anuman ang isang tao malibang ito'y ipagkaloob sa kanya mula sa langit. Kayo man ay magsisisaksi sa akin na aking sinabi, hindi ako ang Kristo, kundi na ako'y sinugo sa unahan niya. Ang nagtatanghi, tangkilik sa kasintahang babae ay ang kasintahang lalaki. Datapwat ang kaibigan ng kasintahang lalaki ay na nakatayo at nakikinig sa kanya.
ay nagagalak na lubos dahil sa tinig ng kasintahang lalaki. Ito ang aking kaligayahan ay naganap. Siya ay kinakailangan dumakila, ngunit ako'y kinakailangan bumaba. Ang nanggaling sa itaas ay suma sa ibabaw ng lahat. Ang galing sa lupa ay tagalupa na. At ang ukol sa lupa ang, nag, ang sinasalita niya. Ang nanggaling sa langit ay sumasa ibabaw ng lahat. At kanyang nakita at narinig, at siya ay pinatotohanan niya, at walang taong tumanggap ng kanyang patotoo. Ang tumatanggap ng kanyang patotoo ay naglagay dito ng kanyang tatak na ang Diyos ay totoo. Sapagkat ang sinugo ng Diyos ay nagsasalita ng mga salita ng Diyos, sapagkat hindi niya ibinibigay ang Espiritu sa pamamagitan ng sukat. Sinisinta ng Ama ang anak at inilalagay sa kanyang kamay ang lahat ng mga bagay. Ang sumasampalataya sa anak ay may buhay na walang hanggan, ngunit ang hindi tumatalima sa anak ay hindi makakakita ng buhay, kundi ang puot ng Diyos ay sumasa kanya. Dito po sa bagay na ito, kung maalala natin, ito ay isang pamamaraan o pagkakataon noong si Juan Bautista ay nauna sa mukha ng ating dakilang Panginoon. Siya ay nangaral ng pagsisisi at ng bautismo sa pamamagitan ng tubig. Kung maalala natin, nabautismohan ang ating dakilang Panginoon doon sa Ilog Jordan. At pagkatapos na siya ay mabautismohan, ay bumaba ang Espiritu Santo katulad ng isang kalapati at dumapo sa ating dakilang Panginoon at narinig ang isang tinig na sinasabi, ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan. Na kumbaga, ang pinagbabatayan ng mga tao na nagpunta doon kay Juan Bautista, na kumbaga, ang ating dakila, ang si Juan Bautista, nangaral at nagkaroon ng patotoo sa pamamagitan ng isang kalapati patungkol sa ating dakilang Panginoon. At nabalitaan ng, ng mga tao na nagbabautismo rin yung pinatotohanan sa pamamagitan ni Juan Bautista. Na kumbaga, halimbawa, nagkaroon ng patotoo sa pamamagitan ni Juan na bumaba ang Espiritu Santo sa ating dakilang Panginoon. At pagkatapos, nabalitaan naman ng iba na yung nagkaroon ng patotoo ay bumabautismo rin. Naguluhan ngayon yung mga tao.
Ano ang sagot ng ni Propeta Juan? Ang sinabi niya, maliban na ito'y pagkaloob ng langit ay hindi makakatanggap ng anuman. Sa makatuwid, kung si Juan Bautista ay nagbabautismo sa pamamagitan ng tubig, tanda ng pagsisisi, sa makatuwid, ang kapangyarihan ng Diyos ay nagpapatuloy, hindi lang natapos sa pagbabautismo. Sa makatuwid, nanganganak. Pwedeng yung binautismohan, magbautismo rin. Pero ang ating dakilang Panginoon, hindi po siya ang nagbabautismo, kundi sinugo niya ang kanyang mga alagad para magbautismo. Sapagkat hindi na parito ang ating dakilang Panginoon para maging isang bautisador. Kundi, kaya nga, unang sinugo si Juan para siyang magbautismo sa tubig. Sinugo ang ating dakilang Panginoon para maging tagapangaral ng salita ng Diyos. Kaya po, nauna muna yung paghahanda sa pamamagitan ni Juan Bautista na yung daraanan ng ating dakilang Panginoon, yung mga liko-liko ay tutuwirin, yung mga bako-bako ay papatagin. Sa makatuwid, sa pamamagitan ni Juan Bautista, inihanda ng Diyos ang daraanan ng ating dakilang Panginoon. Para yung pangangaral ng mabuting balita, ang mga tao ay nauna nang nakapagsisi at nakapagbalik loob sa Diyos. Sapagkat mas magaan tanggapin ang salita ng Diyos kapag ang isang tao ay nagsisi na at nagbalik loob. Sa makatuwid, kung ang isang tao ay punong-puno ng kasalanan sa kanyang sarili, wala pong puwang ang salita ng Diyos. Kaya kinakailangan muna mauna ang pagsisisi at pagbalik loob nang sa ganun maging malinis ang ating kalooban. Meron ng puwang ang salita ng Diyos na makapasok doon. Sapagkat kung umiiral pa rin dyan ang sarili nating mga gawa na kamunduhan na nagdudulot upang magpatuloy tayo sa pagkakasala, kung ganon, hindi po makakapasok dyan ang salita ng Diyos sapagkat punong-puno siya ng kabalisahan, punong-puno siya ng problema, punong-puno siya ng inggit, galit, puot at mga hinanakit sa kapwa. At ganon din kung ano-ano mga bagay. Hindi po makakapasok dyan na baguhin tayo kung hindi kalooban ng Diyos. Kaya po, sinugo si Juan Bautista para maghanda at sinugo naman ang ating dakilang Panginoon para ipangaral ang kaharian ng Diyos. Kaya kung tayo po dumating na sa pagsisisi at ipinangangaral ng mabuting balita, mas importante sa atin hindi yung pabalik-balik na pagsisisi, kundi yung pananatili na pakikinig ng salita ng Diyos. Totoo po, araw-araw tayo nagkakasala. Araw-araw tayo ay lumilihis ng landas at hindi natin nagagawa ang ayon sa kalooban ng Diyos.
Pero sabi nga, kapag ang ating kapatid ay nagkasala, makailang ulit ba nating patatawarin? Kung tayo nga, walang limitasyon ng pagpapatawad sa ating kapwa, dapat din tayo naman ay maghingi ng tawad sapagkat kung papaanong ginagawa natin na makailang ulit tayong humingi ng kapatawaran, ganun din ang ginagawa sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng hindi na muli paghuhugas o paglilinis ng ating katawan sa pamamagitan ng tubig, kundi dinadalisay tayo sa pamamagitan ng pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya po, kung si Juan Bautista nililinis ang ating pagkatao sa pamamagitan ng tubig, ang ating dakilang Panginoon, nililinis naman tayo sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Sa pamamagitan ng mga aral na kanyang ibinibigay, tayo ay nagiging karapat-dapat sa harapan ng Diyos. Sa kabila ng ating mga ginagawa sa ating sarili na pagpapabaya natin, na mabigyan natin ng pagkakataon na mabusog ang ating kaluluwa. Sa kabila ng ating mga kahinaan, sa kabila ng ating pagiging isang marupok, handa pa rin ng Diyos i-welcome tayo para busugin muli tayo. Kumbaga, i-charge muli ang ating sarili nang sa ganon, mabuksan muli ang ating kaisipan at magpatuloy tayo sa ating gawain dito sa ibabaw ng sanglibutan. Lamang ang tao po kasi, nagsasawa, napapagod. Ganyan po ang kalagayan nating mga tao. Pero ang Diyos, palagi pong gising, hindi siya natutulog. Nakikita niya tayo sa anumang oras ng ating mga ginagawa. Kumbaga parang sa kalagayan, parang tayo yung nakatayo dito, yung mga langgam, tinitingnan natin kung anong ginagawa. Ganyan tayo sa paningin ng Diyos. Punong-puno tayo ng kabalisahan. Pero kung tayo'y dumadalangin at humihiling tayo sa Kanya, nabigyan tayo ng sapat na pag-iisip, sapat na pagpapayo, at sapat na pagpapasya upang magawa natin ang mga bagay ayon sa Kanyang kalooban at hindi ang ayon sa sarili nating kalooban. Magagawa natin ang ayon sa Kanyang kalooban. Pero kung tayo po punong-puno ng mga problema sa ating sarili, mga kapananghilian, inggit, silos, hinanakit sa kapwa, wala pong puwang ang salita ng Diyos makapasok dyan. Sapagkat nadaya na tayo ng kasalanan. Pero kung tayo po, si pinagsisikapan natin na alisin lahat ng mga yun at makapasok natin ang salita ng Diyos at yun ang maging gabay sa ating pag-araw-araw na pamumuhay, maaaring imposible sa atin ang gawin ang pagpapatawad. Imposible sa atin na tayo'y mahabag. Imposible tayo na tayo'y magpakita ng pag-ibig sa kapwa. Pero yan ay magagawa natin dahil sa tulong ng Diyos na siyang makapangyarihan sa lahat, magbibigay sa atin ng sapat na unawa ng karunungan, kaalaman, upang sa ganon tayo ay maging karapat-dapat sa kanyang kalooban. Pero kung umiiral dyan ang kataasan, Ang pagkainggit o kaya pagmamalaki sa sarili, wala pong puwang dyan ang salita ng Diyos. Kaya ang ating dakilang Panginoon, naging isang halimbawa, naging maging, naging mapagpakumbaba sa kanyang sarili. Sabi nga, magkaroon kayo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na bagamat siya'y nasa inyong Diyos, hindi niya inari ang isang bagay na pagkapantay niya sa Diyos. Totoo po, galing siya doon sa itaas, sinugo siya para mangaral ng mabuting balita. Pero hindi niya tiningnan ang kanyang sarili na yung salita na yun, inako niya na kanya. Kundi, yan ay sinasabi niya na kung ano ang sinabi ng Ama sa akin, siya kung itinuturo sa inyo. Sa makatuwid, meron siyang respeto sa kanyang Ama. Pero tayo po, natuto lang tayo. Nadagdagan lang ang ating kaalaman pagka minsan nagtuturo tayo, inaari na natin yung salita na sa pag-aari na natin. Na tayo ay dinaanan lamang o isang bahagi ng pamamaraan ng sa ganun ang salita ng Diyos ay makarating sa bawat isa sa atin. Pero hindi natin naunawaan na nangyari, ginagamit ang salita ng Diyos para sa ating kaaway, para sa ating mga kapwa. Dapat hindi po ganun, kundi ginagamit natin itong pinag-aaralan, pinagninilay-nilayan na kahit ang tagapagpahayag ng salita ng Diyos ay kasama po ron sa salita ng Diyos na kinakailangan magnilay-nilay din at makinig ng mga aral ng sa ganun. Ito ay pagbulay-bulayan upang maisagawa natin ang kalooban ng Diyos. Kaya po, ang ating dakilang Panginoon naging huwaran. Totoo, galing sa doon sa itaas. Ibinigay sa kanya ang salita ng Diyos upang ipangaral na kinakailangan ang lahat ng tao ay hindi mapahamak. Kung pag-aaralan natin yung kanyang panalangin, kung maaari sana walang mapahamak. Pero ang tao po ang gumagawa ng sarili nilang daan. Ipinagkaloob na ng ating dakilang Panginoon ng pamamaraan papunta doon sa kaligtasan. Sabi niya, ako ang daan. Sa pamamagitan niya, masusumpungan natin ang buhay na walang hanggan. Siya ang katotohanan. Sa pamamagitan din niya ng pagtawag natin sa Kanya at hindi tayo nakakalimot sa Kanya at ginagawa natin ang Kanyang mga aral o utos, masusumpungan natin ang katotohanan sa ating mga buhay at hindi na tayo makakagawa ng anumang mga pagkakasala. At ang buhay, kapag siya ang nabubuhay sa ating sarili, ang lahat ng mga pita ng laman ay hindi na nasusunod, kundi ang nasusunod na si Kristo na matapos na siya'y mamatay na muli, ang mamatay at nabuhay na mag-uli. Dapat hindi na tayo doon dati nating pagkatao. Kung dati tayo noon ay magagalitin, dahil tayo'y bagong buhay na kay Kristo, tayo ay gumagawa na ayon na sa kalooban ni Kristo at hindi na sa sarili nating kalooban. Kung tayo'y palaway, dapat nung binago tayo ni Kristo, hindi na tayo palaway.
Kung tayo ay mainggitin, nung binago tayo ni Kristo, dapat hindi na tayo mainggitin. Kung tayo ay pasaway sa magulang, nung binago tayo ni Kristo, dapat hindi na tayo pasaway sa ating mga magulang, kundi tayo ay may respeto na, may paggalang sa pamamagitan ng kung ano ang pasya ng magulang. Ginagalang, ginagawang halimbawa o gabay sa ating pang-araw-araw na gawain. Kaya po, kung ang isang tao ay binago na sa pamamagitan ng aral na ipinahayag ni Kristo, tunay nga po na tayo'y bubusugin at lilinisin sa pamamagitan ng aral ng Diyos na walang iba, ang, ang sinugo ng Diyos, yung tag maging tagapahayag ng salita ng Diyos. Sa makatuwid, si Kristo ay galing sa Diyos. Kaya, kung ang nagpapahayag ay sa sarili lamang kapakinabangan, sa pamamagitan ng pandaraya na ginagamit pa ang ibang bahagi ng banal na kasulatan upang makapagdaya, makapanglamang sa kapwa at gamitin pa yung mga ibang talata na ginagamit na parang pangsanggalang ng sa ganun, sakupin lahat ng tao upang ang laman ng mga bulsa ay mapasa kanya upang ibigay lahat. Pero saan ba yun pupunta? Tunay nga po, kawawa yung gumagawa noon. Kung tayo ay pumunta dito, alang-alang sa habag ni Kristo, alang-alang sa kanyang mga pinagkaloob sa atin na kaawaan, na tayo ay pagalingin sa mga may, karam, mga may karamdaman, at ganoon din bigyan ng sapat na unawa at pag-iisip at bigyan tayo ng karunungan upang ang pang-araw-araw nating gawain ay magawa na natin ng buong husay ayon sa kanyang kalooban. Tunay na isa iyan ay isang pagpapala na higit pati sa mga kaloob na bagamat tayo, nakasanayan natin ang nagkakaloob, pero hindi naman nababago ang ating sarili, baliwala pa rin yan. Sabi nga, halimbawa, kung ikaw nga ay mayroong kaloob at maalala mo ang iyong kapatid na kinakailangan mo munang patawarin, iwan mo muna ang iyong handog at balikan mo yan pagkatapos na mapuntahan mo na ang iyong kapatid. Sa makatuwid, kinakailangan haharap tayo sa Diyos sa pamamagitan ng paghahandog. Karapat dapat tayo sa kanyang paningin. Karapat dapat tayo na maging isang huwaran sa ating kapwa. Subalit kung ang, paki, ang ginagawa natin ay pakitang tao lamang dahil tayo'y naghahandog, malaki nga ang binigay natin, pero hindi naman tayo nagpapatawad. Hindi pa rin natin binabati ang kalaban natin o kaaway natin o umaaway sa atin. Useless po ang mga bagay na yan. Kaya po si Kristo, naparito, tinuro niya yung aral ni Kristo, aral ng Diyos sa pamamagitan ng, ng ating dakilang Panginoon. At si Juan Bautista naman, sinugo siya dito para ihanda yung daraanan ng Panginoon.
Sa makatuwid, ang buhay ng isang tao kinakailangan munang magsisi at magbalik loob. Pagkatapos diyan, bubusugin tayo ni Kristo ng kanyang mga aral nang sa ganun hindi na tayo makabalik sa dati nating gawain, sa dati nating kalagayan na tayo ay isang makasalanan. Dahil sa habag na yan na ipinagkaloob sa atin, kaya po hindi po tayo pwedeng magmapuri. Na hindi na pinagbabatayan dito yung marami nating nagawang kabutihan, kundi ang tinitingnan na dito kung ano tayo ngayon. Tayo ba'y karapat-dapat sa Diyos na gumagawa ng kabutihan? Bagamat baguhan, bagamat matagal na, ang tinitingnan po dito, ano yung ginagawa natin ngayon? Tayo ba'y nagpapatawad na? Tayo ba'y may pagmamahal na sa kapwa? Tayo ba'y lumalayo na sa pangapagkakasala? Tayo ba'y nag-iingat na na hindi pinagmumula ng ikatitisod ng kapwa? Tayo ba'y nagiging isang gabay na sa ating pamilya? Tayo ba'y nababago na o nahubog na tayo ng salita ng Diyos? Sa makatuwid, si Kristo na ang nagkaloob niyan sa bawat isa sa atin. Kaya pinapahalagahan na natin ang mga aral ni Kristo. At hindi na yung pabalik-balik na kahit sampung simbahan pa, sampung pastor pa ang maglublob sa atin sa tubig. Kung sugarol pa rin at hindi nagbabago, bit-bit pa rin yung manok, hindi po talaga yan magbabago. Pero ang tunay na pagsisisi, walang iba. Yung bumubukal sa ating kaloob-looban, ang tubig na nagmumula sa ating katawan, na yan ay binubuhos natin sa pamamagitan ng ating mga mata. Yan ang pinakamahalaga na nakasumpungan natin, ang tinatawag na tunay na pagsisisi. Hindi yung pagsisisi na pasigaw-sigaw pa, paluhod-luhod pa. Pagkatapos balik naman sa dating gawain, sa makatuwid ang tinitingnan, hindi yung panlabas na ginagawa natin o ritual na panlabas na pakitang tao lamang, kundi ang katapatan ng puso, ang pagiging isang mabuting lingkod o tagasunod ni Kristo. Yan ang tinitingnan. Sa makatuwid, hindi panlabas. Sa Efeso, ika nga, sabi nga, meron nga dyan, nakaputing kasuotan. Pero ang loob ng parang maninilang lobo, ang tawag niya, bulaang propeta. Sa makatuwid, ang tinitingnan ng ating dakilang Panginoon, hindi na yung panlabas na kanyuan. Hindi na yung marami nating nagawang mabuti, kundi ano ang nat- nasa ating kalooban.
Iyan ba ay naging bahagi upang sa ganon manahan dyan ang Espiritu ng Ama, ang Espiritu ni Kristo o ang Espiritu Santo? Yan ba ay isang katawan na kinakailangan lumuklok yan na maging templo ng Espiritu Santo? Tayo ba ay nagpapasakop na sa kanyang mga aral? Tayo ba ay sumusunod na? Pero kung yan ay hindi pa rin nakakapasok ang pagharian ni Kristo o pagharian ng Espiritu Santo, tunay na nabubuhay pa tayo, ang naghahari diyan yung sarili pa rin ako o ikaw na naririyan sa ating kalooban, na kung ano ang gusto natin, yun ang nasusunod. Pero ang kalooban ng Diyos, gusto sana natin ngayon, sarap matulog, ang kalooban ng Diyos, dapat nandito tayo. Gusto sana natin magsaya, pero nandito tayo, nagtitiis, nagtsatsaga. Bagamat mayroong kasagabalan sa pamamagitan ng pinipilit na ipikit ang ating mga mata, nang sa ganun hindi tayo makarinig ng salita ng Diyos. Pero binubuksan muli ang ating mga pag-iisip nang sa ganun, sariwain natin sa ating buhay ang salita ng Diyos at magpatuloy tayo sa kabanalan at gawin natin ang ayon sa iniaaral ng ating dakilang Panginoon. Kaya po, kung papaano pinatotohanan ni Juan ang ating dakilang Panginoon, sa kabila nun, nagpatotoo rin ang Espiritu Santo sa ating dakilang Panginoon. Tayo naman ang magiging buhay na patotoo sa pamamagitan ng mga mabubuting gawa, na tayo ay tumatahak na sa landas patungo doon sa buhay na walang hanggan. Sa makatuwid, hindi dapat tayo maging makasarili. Nang inisip natin, yung mga nasa loob lang na ito ang magkakamit ng buhay na walang hanggan. Ibahagi din natin sa mga naiwan natin sa tahanan, lalong-lalo na yung mga nakakausap natin o nakakasalamuha na kinakailangan pagharian din sila ni Kristo nang sa ganun masumpungan din ang unawa at ang mga bagay na tinalaga ng Diyos sa bawat isa sa atin patungkol doon sa buhay na walang hanggan. Pero pagka minsan, ikinahihiya natin ang salita ng Diyos. Ayaw natin sabihin. Pero may magagawa tayo. Sila ay pinalipat o pinalapit sa atin. Yun ay yung pagkakataon kausapin natin sila sa pamamagitan ng dahan-dahan na kinukuha natin ang atensyon at ibinibigay na natin o ibinabahagi na natin ang salita ng Diyos sa kanila hanggang sa masumpungan din nila na sila ay magsisi at magbalik loob at sila ay maging kasama natin sa kawan ng Diyos na inihanda niya na sasalubong sa Kanya sa Kanyang pagbabalik dito sa ibabaw ng sanglibutan. Siguro po, dahil satisfy na tayo sa tinatawag na pakikinig ng salita ng Diyos, marahil dito na lang muna tayo magtatapos. Ang biyaya at pagpapala ng Diyos ay sumaatin lahat. Ano man po ang mga kahilingan natin, ano man po ang mga Hinihingi natin, mga bagay, espiritual man o material sa ating mga sarili, naway pagkaloob nawa ng Diyos sa pangalan ni Kristo Jesus. At patawarin din tayo sa ating mga kasalanan. Salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin.